Mga kapilingon, ito oh. Ang ganda pa oh.
Oh my
God! Dalhin natin ito. Sobrang bago pa. Oh, sobrang bago pa. Hindi man siya ano, iwan ko lang. Wala man siyang sira, pero bago pa. Wow! Tingnan niyo, oh. Nadumi lang yung kanyang paa. Inaapakan, siyempre inaapak kasi. Ito oh, sobrang ano pa oy. Ang dami mga kapilingon, no? Pang pwede mo to pang atin sa binyag. <laughs> Ito rin. Ay, mga long sleeve to, ang dami. Parang ganito ba, siniswerte talaga. Ito, dalhin natin ito. Ay, goy. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na naman to mga kapilingon ay another ikot-ikot na naman natin gagawin. At magliraw-liraw na naman tayo dito sa mga sulok-sulok kung saan magbakasakali naman sa Pilingero. Sana palarin na naman tayo ngayon. Iwan ko lang kung ano na namang biyaya naghintay sa akin. Kaya let's go! Mga kapilingon, may nakita tayong ano ba to eh? Parang tong pusit na parang ano ba? <laughs> Ito, may pusit, shower. Ito ano? Tingnan natin ano ito. Itong nasa plastic. Parang itong baka 1 million to ba? <laughs> Tingnan natin kasi naloko na. Ay, hindi muna tayo mag-gloves. Ay, kasi ano lang naman to. Tingnan natin ano kaya to, no? Wala, binuksan pa talaga ni Pilingero. Parang ano na ka Pilingero, baka baril. Hala. Laptop mga kapilingon. Ano ba to? Ay, parang sound system. Ano ba to eh? Parang luma na, parang DVD player ba? Or ano ba to? Iwan ko lang. Ay, ayoko magdala ng ganito. Ay, natakot ako pag ganyan ba? Baka bintangan, pagbintangan tayo na magnanakaw. <laughs> Kaya for the safety na lang eh. Safety, pero yung ano ko ba? Yung lubot. Yung ano ko ba? Yung bilahan ko. Huwag na lang natin itong dalhin, oy. Ano man, baka sabihin ba, uy, bakit mo kinuha yan? <laughs> Piniplex ko na lang. Focus na lang tayo sa mga gamit, ay, mga ano ba, mga kasuotan. Huwag na lang yan, ay. Mapahamak pa yung buhay ko, pero maganda man sana.
Proceed sa iba eh. Baka meron pa doon tayo mas ano niyan. Proceed na lang ko sa ibang lugar. <laughs> Natakot ako pag ganyan. Baka sabihin ba, magmukha na tayo magnanakaw. Yung mga ano lang oy. Yung mga nasa supot-supot lang na mga damit lang ba. Bahala na yung mga ganyan oy. Basta hindi lang mapahamak sa Pilingero para marami pa tayong basura at mga sulok na mapuntahan. <laughs> Kaya let's go.
A few moments later.
Spot para mga damit ito. Tingnan natin baka meron tayong mapilian choosy. <laughs> Hindi. Kunin natin yung pinaka best of the best. Ah, sola. Best of the best ba? Hindi ko alam kung nagpe-flex ba ito ng maayos kasi against the light. Ang ano kasi, sobrang maliwanag yung araw ba, tirik na tirik. Kaya tingnan natin. Baka napugha na yung bilahan ko pa. Wow, ang daming damit. Parang may ano din to, parang laruan din naman. Parang kagaya dati. Nung tunog-tunog ba. Ito lang, ganito lang kunin natin. Oy. Huwag na yung ano. Ay, mga mokdore pala to. Mga scarf. Ang ganda pa naman ng scarf, oh. Iwan ko lang mapiplex ba to ng maayos, no? Kasi ano man, oy. Against the light. Tapos ano ba? Tingnan natin. Asan ba? Ay, napiplex pala. Akala ko ano ba? Naloko na talaga. Akala ko kasi hindi naabot. Ito, oh, mga scarf. Hindi natin, ano natin, hindi dalhin. Marami kasi, tingnan natin. Ang dami itong plastic na to. Ito scarf din, wag na ang scarf, oy. Hindi man uso sa Pilipinas itong mga scarf. Yan ba, oh. Ang dami, oh. Ay, may kalo din, oh. Pang sosyal na kalo. Dalhin natin ito. <laughs> Pang matanda na kalo ba? Nakikita ko matatanda ang sulot nito. Idalhin natin yan. Ito rin, oh. Ah, ito maganda to. Para kang turista ba? <laughs> Kamag-anak ko pala. Ito scarf din. Ang dami. Tagbaw, matagbalik kanina nga. Ibalik natin yung hindi dalhin. Ah, matagbaw kita ni ron. Alam, may bag mga kapilingon. Ito oh. <laughs> Sobrang cute ng bag. Ano na lang, parang naluma na. May bag. Ito rin. Ang ganda sana, nahuli lang sa Pilingero. Ay, ano na ba, luma na. May bag rin oh. Ito oh. Ito ang ganda oh. Sobrang ganda pa ng bag. Ito, dalhin natin ito. Yung ano, hindi na yan yung isa. Kasi ano man yung isa ay. Parang pinag ano na. Ito, dito yan. Ang dami ay. Ito rin oh. Ito, dalhin natin ito dahil masulot to sa mga bata. Dalhin din natin ito. Ito dito banda yung dalhin natin. Ito wag na to kasi ang init ng tila na yan. Maano yung <laughs> magdagdag init sa atin yan. Ito, wag na din to. Ito.
Huwag na din, luma man yan. Marami pa kasi. Tingnan natin baka. Ito may bag ba? Ah, lumang bag. <laughs> Lumang tugtugin. Lumang bag ito. Tingnan natin itong plastic na ito. Ano kaya? Ang daming mga mukdure man ah. Mga scarf man. Ito ang bango ba? Ano kaya ito, no? May libro lang pala. Tapos may scarf din. Ang daming scarf ba? Ito may nakikita kasi ako ganito. Laruan na ano, nandun na, napadala na. Wala palang laman. Napadala ko na sa Pilipinas. Naku, naloko na si Pilingero ba? Sobrang busy natin kadampot ng dampot sa mga basura. Ang ganda kasi ng mga basura ito kaya hindi natin napansin na lubat palang microphone natin. Kagaya ng t-shirt na ito, oh, sobrang bago pa. At saka napansin ko sa mga basura na dito mga kapilon, pag mga ganito ba ay pinalundry nila bago itinapon kasi mga bango, mabango pa talaga.
Sana all.
Kagaya nito, oh, itong ano na ito ba? Ano bang tawag niyan? Ay, jogging pants or ano ba basta. <laughs> Sobrang bago pa kasi at magagamit talaga yan sa probinsya. Dahil ano man, pwede rin gawing pangtulog o kahit ano, paglakad, pwede rin panglakad. At ito rin kumot na ito mga kapilyon ay sobrang bago pa, oy. Ang ganda pa ng quality ba dahil makapal, tapos perfect na perfect ito sa panggabi dahil ano man, dahil mainit ang kanyang tila ba. Kaya hindi na talaga nagdalawang isip si Pilingero, eh dalhin talaga yan dahil may kamahalan din man yan kapag magbili tayo niyan. Kaya hindi tayo lugi nito eh, dahil ang bago pa kasi. Pati rin itong t-shirt na ito, damit na ito ba? Para siyang ano, pang class na damit, yung pwede pang ano ba, pang tulog at saka basta mahaba man siya. Ay ang bago pa, may mga ano pa kasi, may mga tag pa, hindi pa natanggal. Kaya ay dinala talaga ni Pilingero. Iwan ko lang bakit tinapon lang mga price tag pa, no? Kagaya na lang nito, oh. Itong isa, ay hindi na ito dahil ano man, mga ano na, luma na to. Nag ano to, nagmikos-mikos ba, may luma tapos may bago pero puro mabango. Kagaya nito ay hindi na rin ito dahil ano na, may ano na din, may marag sumusuko na siya sa buhay ba. At ito na, pangalawang kumot na nakita natin mga kapilyon dahil sobrang bago pa ba, may mga price tag pa nakaata, oh, hindi pa natanggalan ng price tag. Itinapon na lang diretso siguro, hindi na maano ba dahil sobrang dami ng nabili nila. May mga price tag pa nakatangkil ba, hindi pa natanggalan. Kaya ay sobrang jackpot talaga. Sa kumot pa lang ay solve na solve na tayo ngayon dahil kahit kumot lang ito, may kamahalan din ito, lalo na pag ganitong klase dahil makapal ba, hindi siya manipis.
Sana all.
Tapos ang bago pa kasi dahil may price tag pa ay pinagpatuloy ko pa talaga ng ano pa tayo ba, baka meron pa tayo makikita doon. Pati rin itong pangtalo na ito, oh, ay dinala ko rin kasi sobrang bago pa naman. Hindi siya ano ba, hindi siya luma. Kaya ay maano pa to, ay mapuslan pa natin ito dahil hindi pa naman ano, hindi pa ano, binabasa ko talaga yung brand ba kasi naano kasi ako minsan nagkamali kasi ako.
Mga branded pala yun. Katapos hindi, unti lang kasi alam ko sa mga brand ng mga damit oy. Kasi nasanay kasi kami na bili ng ano ba, mga mura lang kasi nabili namin. Pati rin itong t-shirt na to ay dinala ko kahit puti ba kasi sobrang bago man. Para mang hindi sinulot tapos tiniretso tapon ba. Kaya dito ay ano ko pa lang talaga. Tiningnan ko lahat, baka meron pa tayong makikita dito. At ito nga, itong ano na to ay hindi ko dinala, luma naman siya. At pinagpatuloy ko talaga yung ano ba, marami kasi ang plastic, pag ganitong plastic kasi marami talagang makikita, malaking chances ba. Kagaya nito, oh, sobrang dami kong nadala. Kaya ito rin, pantalon din, basta sari-sari talaga pag ganitong mga ano ba, ay dinala ko talaga dahil bago man. Yung sa left side ko, dinala ko yan. Sa right side ay hindi na dahil mga luma na kasi. Parang ano na ba, may mga kunting problema na. Kaya huwag na eh, kasi marami din namang mga basura pa dito ba. Kaya piliin talaga natin yung magaganda pa. Kagaya nito, sobrang bago pa din. At may ano pa ba, maganda, basta gustuhan ko rin kaya ayan, dinala ko talaga. Sobrang dami. Matagal talaga ako natapos dito banda kasi ano man, malaki-laki ang plastic ba. Pati itong short na to, bago rin ay dinala ko dahil magagamit din sa Pilipinas. Oy, magagamit din sa mga anak. At dito, isa na, hindi ko dinala yan dahil ano man. Pati rin ito, parang tuwalya na ano ba, dilaw na dilaw. Ay pinag-isipan ko pa na yan, pero hindi ko dinala yan dahil ano man, may ano yun, pag kanina, pag ano ko, may ano pala, may kunting problema ba, na ano, parang naran. Kasi ano man, pati ang nakapatong sa tuwalya, hindi ko dinala yan dahil may ano din naman, may problema din yan. Pero the rest niyan, dinala ko na lahat. Yung tuwalya lang at saka yung puti na yan, hindi ko dinala dahil may ano na ba, paglagay ko kanina sa bag. Kaya ayan, dito na ano tayo, para na tayo dito, nangukay ba. Pero libre lang, ang nakaano dito ay libre lang ang mag, ano, basta may sipag at tiyaga lang. Tapos kapal-kapal lang ng mukha ba, kay may marami mang tao magdaan dito, may maraming tumitingin sa'yo ba, kagaya nito, may lumalapit. <laughs> Hindi talaga maiwasan dito dahil nasa ano kasi, public area kasi yung ano natin, yung mga spot na kinukuha na natin ng mga basura ba, kaya hindi talaga mga ano, marami talagang makatingin sa'yo, lalo na pag matagal tayo makaalis ba, dahil marami kasi, sayang din kasi pag iwanan natin. Kaya nung dati na kinakabahan ako, pero ngayon nasanay na rin sa Pilingero man.
Ano ko na kanina, panay ako salita. Nalubat pala yung ano natin, yung mic. <laughs> Hindi ko napansin. Grabe no, pangalawang spot pa lang ba? Dalawa pa lang kasi yung kanina, yung may appliances, hindi ko dinala yun dahil natakot ako. Pero dito sa pangalawa, mga damit, grabe ang daming damit.
Sana all.
Punong-puno na yung bag ko. <laughs> Hindi naman gaano mabigat kasi mga ano lang, mga tila. Pag mga kitchenware pa to na, ko magsangkig si Pilingero, pero lipat pa tayo sa kabila. Pangalawang spot pa to ha, ang swerte ha, feeling ko marami, sana marami pa doon, no? Feeling na naman. Kaya let's go, maglalakad pa tayo.
Kaya let's go mga kapilon, sana palarin pa rin tayo ba? Kasi kanina, takot ako mga ganun ba, yung mga appliances, takot kasi ako pag ganun. Buti na lang napansin ko na lubat pala
Yung mic natin dahil ano, yung pangalawang ano ba, nung hinarap ko yung camera kasi nag-ano na ako palakad, ayun na napansin ko, hindi na umiilaw. Kaya yung kanina, oh, paano yung salita, wala para, not recorded pala yun. Naku, naloko na, mag-ano tayo nito, mag-double, double work, doubling trabaho. Pero okay na, let's go, baka magalit to sa unahan. Tingnan yung mga bulaklak nila. Walang dahon. Mga ano lang ba, mga sample. So let's ano, hindi naman tayo ma-zero kasi meron na naman tayo nakuha kahit pa paano. Hindi rin to basta-basta dahil mga damit ito. Suot, tapos may kumot. Kumot na mga price tag. Kaya let's go, flexing flexing lang muna tayo sa ating mga surroundings. Ano? Ito yung palayan nila, bakante pa kasi ngayon dahil naka ano pa lang ba? Simula pa lang ng summer, malapit ngayon kasi mainit pa. Ano kasi weather ang ano dito, ang panahon nila. Minsan sa umaga sobrang lamig, sa ganitong oras sobrang init. <laughs> Mamaya na naman sobrang lamig kaya delikado talaga. Kaya mag-ingat talaga dahil ang hirap magkasakit tapos mag-isa ka lang. Dito parang Pilipinas lang dito mga dahon. Ang ganda ng mga ano, dito sa unahan. Feeling ko marami pa. Sana all. <laughs> Bitaw. Yung pagiging dumpster diving or dumpster diver ay weather weather lang talaga. Ay, para lang nanagat, yung ano ba, parang nanganagat lang sa karagatan. Weather weather. <laughs> Hindi natin alam kung anong makukuha. Pero laban lang. Kaya let's go. Ang ganda ng puno. Ng puno ng cherry blossom. Ano ba? Ano ba tawag nito? Walang dahon mga kapilingon, pero mamaya na yan, mga ilang araw nito. Matanggal na tong dahon. Ano na? Oh, yung bulaklak.
2 hours later.
At dito naman banda mga kapilingon ay hindi ko napansin ba na turn off ko pala yung aking microphone kaya ayun, ano tayo dito ngayon, nagdoble trabaho. Hindi, joke lang, okay lang naman, buti lang napansin ko ba na wala palang boses. Kasi ano pala, naka-off pala yung kanina kaya malaba ang lakad ba, kaya in-off ko muna baka malubat. May napansin kasi ako dito mga kapilingon na sapatos. Ay pang school shoes man ito. Tinitingnan ko kung okay pa ba. I confirm, okay na okay kasi ano ba, sobrang kintab pa niya oh, at walang ano ba, walang gas, ano ba, walang tatsar, yung walang buak. Kaya magagamit ito sa mga bata eh, ano ba, pang aral, gawin tong ano, pang school shoes. After ko malagay sa aking bag yung school shoes mga kapilingon, may napansin ako dito sa tumpok ng mga basura. May nakuha akong takip ng ano ba, yung frying pan. Saktong-sakto, kay balak ko pa naman sana magbili dahil may nakikita kasi tayong frying pan last previous video. Walang takip kasi separate nila pagtapon yung takip kasi nito. Eh dinala ko kasi sobrang bago pa at kasyang-kasya ito sa ano, kasing laki lang ba. Kaya hindi na tayo magbili. Laking tulong na ito. Sobrang gamit na gamit ng aking malaking mata, hindi na tayo makabili. Ayan tuloy. May takip na yung frying pan natin.
A few inches later.
Sobrang dami, isang dambuhalang plastic. <laughs> Dambuhalang plastic tapos iwan ko lang kung ano. <laughs> Dami mga ano ngayon ay.
Ang dami talagang ganito ngayon ba? Tingnan natin baka meron pilian. Hulbutin na lang kaya natin to sa gilid-gilid. Hindi ma ano kasi, ang dami oh. Pwede na to i-ano, pang shopping, oh, ano ba, pang ukay-ukay. Grabe, ang dami. Pero baho dito eh kasi ano man, ang baho ng area ba kasi. Kanito kasi sila sa farm nila ba? Ah, farm, yung ano kanila, yung lupa ba na ano yan? Yung lupa ba kanang abono ng mga organic, madumi ng hayop siguro yan kasi ang baho. Pero hindi ito sa basura. Hindi sa basura galing. Ang dami mga kapilo, no? Pang pwede mo to pang atin sa binyag. <laughs> Ito rin. May mga long sleeve to, ang dami. Parang ganito ba, siniswerte talaga. Ito, dalhin natin ito. Ay, goy, perfect na perfect to sa Pilipinas kasi manipis man. Yan, dalhin natin yan. Ibahin natin yung dalhin. Ito rin oh, ay social. Made in Korea XL. Oh, dalhin din natin yan pang ano, laba lang katapat yan oh, yan. Nabudumi lang yan kasi matagal na siguro ito dito ba nakatambak. Ito rin oh. Ang hilig las mga ganito no, yung mga light colors ba, yung parang siga-siga. Parang pang traffic ba. Ito rin oh, ang dami oy. Ay, magtayo na tayo ng ukay-ukay. <laughs> Ang dami. Maganda. Oh, maayos, manipis ba? Dalhin natin yan, manipis. Ito rin, ah, tirno to. Dalhin din, dala yan kasi bago. Ito, wag na. Hindi natin alam yung ano yan ay. Sa baba, ay mga ano lang dito sa baba, mga bedsheet ba yan? Comforter. Ewan ko lang, hindi ko kasi alam. Ang ano, hindi man siya maganda. Ito, ito dalhin din natin ito. Maganda to, pang baba, pang dalaga ba? Dalhin yan. Pang puno na yan sa plastic. Ito rin. Ay, ito. Ay, wag na to. Hindi ko naintindihan ano yan. Ito rin. Oh, ito, dalhin natin. Ito, oh. Yan, dala yan. The rest yan, hindi na natin ano. Ito, pang babae. Dala rin yan. Maganda man. Itong jacket, oh, tingnan niyo mga kabinuan, amoy ukay. <laughs> Amoy ukay, tingnan. I-flex mo na lang ha, hindi ko na isa-isahin kasi ang dami eh. Hindi ko dalhin yan lahat ba? Ito na lang. Ito, yun lang dalhin ko dito ay sa baba. Yan. Ito. Ito. Leather jacket na. Grabe ang kapal. Kasing kapal ng aking mukha. Ah, ito dalhin din natin. Maganda pala itong short. Short pants. Maganda to. Ano, dalhin natin ito. Suotin natin ito pag ano. Laban na natin ito kasi na ano man nadumi kasi namikos ba. Namikos kasi maganda rin ito. Ito pala maganda rin. Ang bago. Oy, wow.
Ang bago nito oh. Ay, dalhin natin ito eh. Dalhin yan. Ayan, the rest, hindi na kasi mga ano naman to eh, mga jacket ba. Dagdag sa init na to sa atin. Kaya huwag na. Ibalik natin ang hindi natin dalhin at saka isulod natin sa sako yung dalhin natin para makauwi na tayo. Ito mga dalhin natin, idagdag natin dito sa napunong-puno na ano. Ito dalhin natin. Ito dalhin. Ito dalhin to. Ito rin dalhin din natin to bago man. Kaya dalhin natin ito rin. Ah, sobrang bago nito. Ang ganda oh. Ang ganda, Ferrari. <laughs> Ferrari. Dalhin natin ito, hindi na. Balik natin ito dito. Ito nandito. Kasi ang amoy, baho ang amoy sa ano ba, sa lupa nila kasi may pa, ano sila, pataba kasi silang nilagay na sobrang organic ba. Kaya let's go. Ay, ayusin ko muna yung plastic pala. Grabe, mga damit man dala natin ngayon. <laughs> Pero okay lang yan eh, pare, kasi hindi naman to basta-basta mga damit. Yung iba dinala ko rin kasi ako magsuot. Ano ko yung mga luma ko ba, i-dispose. Tapos ito mga bago na napulot ko bago. Kasi mukhang bago kasi ito ang ipalit natin. Kaya let's go na eh, kasi ang init na.
One eternity later.
Dito banda mga kapilon, may napansin akong sapatos. Nasa plastic na yun, tingnan natin. Nakasealed pa naman. Pero ay ano natin eh. Sayang din kasi baka maganda baka branded. Ipagkakataon na to eh. Kaya let's go, tingnan natin. Imukbang natin ay ano ba? <laughs> Tingnan natin. Iwan ko lang. Naloko na tayo nito ba? Papauwi na kasi tayo eh. Ano lang natin. May isang plastic din ako na ano ko ba? May isang plastic din hindi puno ito. I-reserve natin ito. Kasi yung isa punong-puno kasi baka hindi natin gusto ba? Eh, sana all. Baka hindi, baka ano ba? Pag ibalik natin, baka may sira ganun. Kaya dito natin ilagay. I-reserve natin ito para hindi makakos ang kalat kasi sobrang ano kasi? Sobrang mahangin. Kaya ito i-reserve natin ito. For the reserve ito sa hindi natin makuha. May nakaskatch kasi kaya sabi ko ba nakaseal. Kaya dandahanin muna natin. Pasensya na kayo kung ano no. Ano spilingero kasi sayang din kasi ito. Kasi nakita ko kasi ano ba? Pasensya na daldal muna ako kasi iniingatan ko kasi yung plastic. Hindi siya makakalat ba? Kaya tingnan natin. Ito oh. Tinanggal ko muna yung ano ko, yung gloves ko kasi ang tagal ko makabakad pag makatanggal ng tali. Pag may gloves kasi ano, yung gloves kasi kumakapit kasi. Minsan pag hablot ko ba, yung gloves ko pala yung madala. Kaya mikos-mikos talaga yung gloves natin. Tingnan natin oh. Kunin muna natin ito. Kasi nasa ilalim kasi eh. Nasa pinakasulok kasi ilagay natin dito yung iba. Para hindi liparin sa hangin. Transfer natin dito. Yan. Ito may tripod. Oh. <laughs> Naloko na. Ano ba to? Iwan ko lang. Brush pala. Roller pala. Ay, ito akala ko sapatos. Chinilas pala. Pero meron pa sa loob. Ito maganda rin ang chinilas. Ay dalhin natin ito. Oh, ang bago pa oh. Magagamit ito sa aming sa mga bata ay. Dalhin natin ito. Yan pa ang bilhin-bilhin. Dalhin natin yan. Yung plastic dito na natin ilagay. Dalhin natin yan.
Akala ko sapatos pero meron pa din sapatos sa pinakadulo. Pinakailalim. Ito oh. Laban talaga si Pilingero dahil nasa pinakadulo man to eh. Pinakasulok ba? Oh, ito oh. Ito rin sapatos rin. Nakalagay sa bag. Ito oh. Oh, wow, ang ganda ng sapatos mga kapilingon. Violet. Violet. Pero ano muna? Violet mga kapilingon. Ito oh. Ang ganda pa oh. Wow! Natin ito. Sobrang bago pa. Oh, sobrang bago pa. Hindi man siya ano, ewan ko lang. Wala man siyang sira, pero bago pa. Oh, tingnan niyo oh. Nadumi lang yung kanyang paa. Inaapakan, siyempre inaapak kasi. Ito oh, sobrang ano pa oy. Maganda pa oh. Dalhin natin ito oy. Tsinilas at saka yan. Eh, dala na talaga ni Pilingero. Pero ito, wag na to, naluma na. Sumusuko na to. Pero madala pa naman to kung sa ukay ito, pwede pa to. <laughs> Pero wag na to. Sumusuko na. Ay ito, dalhin natin ito. Ano lang. Laba lang katapat nito eh. Yan, dalhin natin yan. Kaya yan, ilagay muna natin ito sa ating ano, nakuha ito. At pati itong tsinilas. Pati ito, dalhin natin ito. Pati itong tsinilas. Patayin ko muna ito. Ibalik ko yung mga nakalat natin.
Ang paglalakad pa uwi, pinagpawisan ako, sobrang init eh. Ang init na ngayon, pero mamaya nito, sobrang lamig na naman. Kaya doble ingat talaga dito kasi <laughs> hindi ko naintindihan ang lugar na ito dito. Ito, ang tahimik ng buhay. <laughs> Buhay. Sana ako, naglalakad pa ako pero pauwi na ako para makapag-edit. Pero magano pa tayo, pag may nakikita ay kukunin natin habang hindi pa tayo nakauwi sa bahay. Kaya continue liraw-liraw pa rin. At siklap-siklap sa mata. <laughs> Maraming salamat po, no?
Shoutout po kay Ma'am Marilu Cabrera. Shoutout din po kay Ma'am Susan Raso. Shoutout din kay Ma'am Lolita Ganda Cortez from Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Arlene Jamis from Baguio. Shoutout din po kay Ma'am Silda Calo from Cebu. Shoutout din kay Ma'am Evangeline Lasula and to all Jimenez, Diparin, Lasula, Nebrel and Tardos family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Sir Terso Bakumo from Balabac, Palawan. Shoutout din po kay Ma'am Lula Move na nag-send sa akin ng super thanks. Maraming salamat po sa inyo, ma'am, and God bless you more. Shoutout din po kay Sir Mamerto Lorenzo. Shoutout din kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.